Kaya hello mga guys! Welcome to my YouTube channel, Delisa Japan Vlog. Please subscribe my YouTube channel. For today's video mga guys, lumabas nga ako sandali. Actually, break time ko lang. Lumabas ako sandali para sagutin ang katanungan. Ang tanong, worth it nga bang? Ulitin ko. <laughs> Worth it nga bang mag-Japan sa panahon ngayon, mga idol? Labas lang tayo sandali. Para sa akin, no, worth it pa rin mag-Japan. <laughs> Dahil pag nasa Pilipinas ka, wala kang trabaho doon. Ano bang gagawin mo doon? Gugutomin mo yung pamilya mo. Paano naman mabuhay yung pamilya mo pag wala kang trabaho? Ganyan. Nag-teaching nga ako mga guys dun sa private school. Pero napakaliit ng sahod. 5,000 lang a month yung sahod ko. Pwede ba yan? Paano mo sa pamilya mo? Kaya naisipan ko, mag-Japan na lang mga guys. Ito pala yung aking factory sa Nigeria. Yung factory na pinagtatrabahuan ko mga guys. Restaurant po ito.
Pero dito namin pinaprocess yung mga foods. Yan, ito, yung factory na ito <laughs> mga guys. Diyan ako nagtatrabaho. Para sa akin, worth it talaga mag-Japan dahil mahirap ang buhay. Marami nga graduate sa Pilipinas. Not nagmasteral pa nga. <laughs> Pero walang trabaho. Nakastambay mga guys. Yan. Yan sa harapan naming factory, yan ang Nippon Ham. Sa po yung, alam niyo yung ano, Nippon Ham? Yung mga wina, yung mga hotdogs, yan. Yan ang factory ng hotdogs, mga guys. At saka yung mga, basta mga ham. Iba't pang klaseng ham, mga idol. Diyan ginagawa sa Nippon Ham na yan. Napakalaking factory na yan. <laughs> At saka doon, mayroon din paggawaan, mayroon din factory doon. Doon pa sa malayo. May mga factory dito lang mga guys. Dito lang yan sa aming lugar, sa Miki. Pero napakaraming factory, napakaraming paggawaan. Kaya mabibigyan talaga nila ng trabaho ang mga mamamayan dito <laughs> mga guys. Dahil pag gusto mong ayaw mo sa trabaho mo, pwede kang lumipat. Pinag-aagawan ka nila mga guys dahil kulang na kulang ang kanilang manggagawa. Ayan, Nippon Ham pa rin yan mga guys. Yon. Pang export or imported po yung mga dinadala sa ibang bansa, yung mga Nippon Ham na yan. Para sa iba't ibang bansa yan mga guys. Ito yung aming factory. Napakalaking factory mga guys. Diyan ako nagtatrabaho. Dito, sa lugar na ito, lumabas ako para sagutin ang tanong kung worth it nga ba ang mag-Japan. Dahil sinasabi nila, napakaliit lang ng sahod ng Japan. Mas okay na lang yun <laughs> kaysa sa Pilipinas kang wala kang sahod. Diba? Tapos ka nga, graduate ka ng iba't ibang course. Pero paano ka makapagtatrabaho na wala namang mga factory, wala namang mga paggawaan sa Pilipinas? Ilan lang, di ba? Tapos pahirapan pa pag mag-apply ng trabaho. Pero pag dito ka sa Japan, <laughs> mga guys, madali lang makapagtrabaho dito. Pinag-aagawan nila yung mga tao dahil kulang na kulang ang mga manggagawa dahil sa mga dinami-daming factory. Yan, Nippon Ham pa rin yan mga guys. Yung buong lugar na ito parang sakop ng Nippon Ham. Napakalaking factory ng Nippon Ham mga guys. Ito din sa kabilang doon, doon yung ano, yung Maxil. Maxil para mga guys, yun ang paggawaan ng ano, mga battery. Iba't ibang battery mga guys.
Yun. Ito na yung aming factory. May mga sasakyan. Pang-deliver yan mga guys. Diyan yung i-deliver yung aming produkto. Yan. Ito, meron ding ano ito, factory din dito mga guys. Ibang factory din yan. Hindi ko lang alam kung anong factory na yan. Hindi pa ako nakapasok din sa loob. Yun, mayroon pa doon no, sa kabila. Parang isang buong bundok na ito mga guys. Nandito lahat ng mga paggawaan. Iba't ibang factory nandito. Dito lang yan sa Uno. Yung sa baba nito, baba ng bundok, nandun ako nakatira sa Miki mga guys. Pag sinasabi mo dito sa Uno, kung nasa bundok na siya na parte ng lugar. Pero doon din sa kabila ng aming ano, lugar, mayroon ding factory doon. Marami ding mga factory doon mga guys. Kaya mabigyan talaga nila ng trabaho ba? Yung mga mamamayan dito, mabigyan talaga nila ng trabaho dahil napakaraming paggawaan ang lugar na ito mga guys. Yan ang Kobe Gusi. Kung nakita nyo yan, malaki ding factory na yan mga guys. Ito na yan. Yan din oh. Ito na Mixed. Isa pa malaking factory yan mga guys. Marami ding mga manggagawa dyan. Meron pang nakita mga ibang lahi din. Yung mga Vietnam, Chinese, dito rin sila nagtatrabaho mga guys. Kung sinasabi mong hindi na worth it ngayon mag Japan, pero sa akin worth it pa rin dahil may sahod naman. Sa isang buwan may sahod. Pero yung iba siguro dahil sa kanilang agency, nabawasan ba yung sahod nila. Kaya sinasabing napakaliit lang ng sahod ng Japan. Maraming vlogger na nagsasabi na maliit lang daw yung sahod ng Japan dahil binabawasan pa ng kanilang mga agency mga guys. Pero pag dito ka, direct ka magtatrabaho, tapos mag-ano ka pa, mag-overtime, kikita ka rin <laughs> mga guys. Kailangan magtipid-tipid lang dahil sa panahon ngayon, mahal na mga bilihin. Diba? Pero pag nagtatrabaho ka, meron kang trabaho, at least naman may kita ka. Kaysa wala. Kaysa natunganga ka lang sa bahay, wala kang ginagawa. Or wala na lang kung may lupain ka, may malawak kang lupain.
Kaya nagpunta ng lupa, di ba? <laughs> Pag magtanim ka, may kita yun. Tsaka asyendero ka mga guys, di ba? Mayaman na yung pamilya mo. Ganyan. Pero pag kailangan natin kumayod, so magtatrabaho tayo para sa ating pamilya, ganyan, worth it talaga mag-Japan para sa akin. Dahil dito kami namumuhay. Dito kami namumuhay. Mga guys, nakita niyo yung iba't ibang factory dito. Yan o. Ang laking factory pa dyan. Doon. Napakalaki ng Nippon ha, mga guys. Dito lang yan. Marami din manggagawa dyan, oh. Tsaka dito mga guys, meron dito rin yung ano, paggawaan ng mga battery. Alam niyo yung iba't ibang klaseng battery. Battery ng cellphone, battery ng sasakyan. Kahit yung battery sa ano, sa puso, yung mahirapang tumibok ang puso <laughs> ba dahil may sakit na. Ganyan, ginagawa din dito mga guys. Dito rin yan sa Uno. Maraming mga paggawaan dito. Hindi na ako pupunta dito mga doon sa pinakamalayo dahil break time ko lang. Babalik na ako sa trabaho ko mga guys. Baka malate ako. Ito yun. Meron din dito mga iba't ibang factory din yan. Doon pa oh. Yung Cymix. Factory din yan mga idol. Kaya yung buhay, sipag-sipag lang yung buhay. Pag nahirapan ka mag-apply ng iba't ibang trabaho, so sumikap ka lang mag-apply. Samahan natin ng dasal para maawa yun naman yung Diyos sa atin. Tutulungan din naman tayo, di ba? Ganyan. Para sa akin, napaka-worth it talaga <laughs> mag-Japan. Sa Pilipinas ako. Wala akong masyadong trabaho. May trabaho ko doon, nagtuturo ako mga guys, pero napakaliit ng sahod. Hindi kasya ng pangangailangan ng mga pamilya ko. Yung pamilya ng asawa ko, pamilya ng anak ko, ganyan. Hindi kasya. Para sa akin, napaka-worth it life. Dahil dito kasi, maraming mga paggawaan mga guys. Yan. Kung nakita niyo, napaka ano lang, konting lakad ko lang, di ba? Pero may mga nakikita na kayong mga factory, may nakikita kayong mga maraming malalaking factory. Marami din mga manggagawa dyan, mga guys. Iba't ibang lahi din yung kinukuha nila. Mayroong China, mayroong Vietnamese, Indonesia. Ayan, dito rin sila nagtatrabaho, nagja-Japan sila, mga guys. Yung ibang lahi nga pumupunta dito dahil nagtatrabaho, di ba?
Napakaliit lang kasi ng ano ng Japan, population ng Japan. Kaya kumukuha sila ng iba't ibang lahi mga <laughs> guys para magtatrabaho dito. So, ganyan ang buhay. Sipag-sipag lang pag may time. So, thanks for watching my video. Ito lang ang aking ma-share sa araw na ito mga guys. Pa-subscribe naman kayo mga idol. Love-love natin ang isa't isa. Thanks for watching. Bye-bye.